Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Sa ating news headline, PPCRV inirekomendang ibalik sa 25% ang shading threshold sa mga balota para sa susunod na eleksyon.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Inirekomenda ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na ibalik sa 25% ang shading threshold sa mga balota para sa susunod na halalan. Ito'y matapos makatanggap ng mga ulat ang PPCRV hinggil sa mga hindi magkakatugma sa pagitan ng mga boto at resibo mula sa automated counting machine, pati na rin sa mga kaso ng overvoting na dulot ng mga smudge o maliliit na marka sa balota. Ayon kay PPCRV spokesperson Ana de Villa Singson, masyadong sensitibo ang kasalukuyang 15% shading threshold na ipinatutupad ng Commission on Election para sa 2025 midterm election. Dahil dito, nababasa ng makina kahit ang pinakamaliit na marka na maaaring hindi sinasadyang nagawa ng botante. Binigyan din ni Singson na mas mainam kung ibabalik sa 25% ang threshold na ginamit noong 2022 upang maiwasan ang ganitong insidente. Kumpiyansa naman ang PPCRV na makikita sa isinasagawang random manual audit kung accurate ba o ang resulta ng botohan mula sa mga makina.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Aming website at social media channels para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.